Hello eighteen, isang trabahante ng Philippine Arena na inspired sa S B nineteen lalo na kay Stell Ajero. Na ito ang kanyang post sa kanyang Facebook account. Ang taong ito ay hindi eighteen, hindi siya fan ng S B nineteen. Marami na siyang nasaksihan na Korean concert sa Philippine Arena pero walang impact, walang pakialam sa mga trabahante sa Philippine Arena. Na-inspired siya at na-realize na ang S B nineteen ay very talented at very humble. At na-realize din niya na ang P-pop ay may potensyal na sisikat palalo sa international scene, international music scene, at ang S B nineteen ang kanyang nakikitang dahilan kung bakit unti-unti nakilala ang P-pop sa buong mundo at buong Amerika. Habang naglilinis ang mga cleaner o tagalinis syempre sa Philippine Arena ay nagpa-practice at may rehearsal ang S B nineteen. Habang sumasayaw, kumakanta, ay palapansin ang S B nineteen lalo na si Stell, palangiti at nag-hi daw ito sa kanya o sa kanila. Ito ang patunay na ang S B nineteen ay palapansin at hindi snob at very humble ayon sa post ng isang staff o crew o tagalinis o empleyado ng Philippine Arena na habang nag-practice o nag-soundcheck o rehearsal ang S B nineteen ay laging namamansin sa kanila. Ang post na yun ay mula sa isang taong simple lang at karaniwan. So ibig sabihin talaga siya ang patunay na ang S B nineteen ay mabait, hindi snob, at sa kabila ng tagumpay ay talagang nanatiling humble at always down to earth ang ating voice S B nineteen.